Yan po sa Silang Cavite Adventist University. Dahil kay Lavin World po, 1 year ko na po siyang, kung 7 months, 7 months ko na po pinagtutuition galing kay Lavin World. Ang ganda, di ba? Kahit na wala akong trabaho, natutulungan ko ang may bahay ko na isang guro, teacher po sa public school po yung teacher, misis ko. Nakakatulong pa rin po ako sa misis ko na maibigay yung pangarap sa mga anak ko. Gusto ko ganyan din po mangyari sa inyo. Hubugin niyo po ang inyong kaisipan na yung mga magsisimula po ngayon dito, gawa po kayo ng deepest why para lalo po kayong tumagal na kung papasukin niyo itong business na to, mag-ano lang po kayo ng isang siguradong pananaw nyo na maghihila sa inyo para kayo ay tumagal na gawin itong ating negosyo. Dahil po sinipagan ko po sa negosyong to, ang dami ko pong na-inspire. Dahil nakita nila na ako'y nag-back to zero, na ngayon ay ito na yung kinabubuhay ko. Meron na po akong leader sa Canada. Diba? International. Ang thinking lang natin, ang business natin, pang dito na sa Pilipinas. Meron din po akong leader sa Taiwan. Pinuntahan po namin nung ako'y nakasama po sa free travel namin. Diba? Ang ganda. At dahil sa mga leader ko po yan, kaya po ako nagpapatuloy at nagpapatuloy dahil sinusundan ko po yung magandang hangarin ng ating CEO. Kung gusto niyo magtagumpay sa negosyong ito, tumulong din po kayo sa maraming tao na nangangailangan ng dagdag source of income na makakatulong sa pagpapalago ng kita ng ating pamilya. Di ba ang ganda? Yun ang maging mission natin bawat isa. Sigurado, ang bawat isang narito, napakaswerte, kahit linggo, narito tayo, nagsasama-sama, yung iba, naggagala na lang, di ba, ma'am? Pero tayo ngayon, tayo ay magkakasama rito. Nag-share tayo para tayo ay madagdagan ng kaalaman at kumita tayo para sa ating pamilya. Napakagandang hangarin. Nawa, yun din po maging hangarin nyo, kaya po kayo nagpunta dito. Okay. Ito po yung naging journey ko. Within 7 months po, ako po ang kauna-unahang naging top notcher dito. Top 1 po yun. Nung May po kami nagsimula mag-encoding at ito po ay hinataw ko. Kapag masaya po ninyong ginagawa ang ating negosyo, maniwala kayo, madali pong gawin si Lavin World. Yan, palakpakan niyo yan. Kasi narito na rin lang kayo, enjoy nyo na. Kung anong mga narinig nyo kanina sa turo ng ating CEO, i-apply nyo na. Kagandahan bago kayo magsimula, may complete learnings kaagad kayo at idea. Ano yung mga gagawin natin? Di ba ang ganda?
Yan ang nagustuhan ko sa company natin. Hindi kayo pababayaan gagawin ito ng walang kaalaman. Napakagaling ng biro, libre. Pakakainin pa tayo dito mamaya. Di ba? Kaya napaka na overwhelm ako sa ating CEO. Hindi pa nagsisimula kami nung kami mag-training. Pinakain pa kami, binigyan na ng kaalaman. Ano naging resulta? Ito na po ako. Tumatayo na po sa inyong harapan, nang-i-inspire na po dahil kay Lavin World. Sa achievements ko rin po nakuha nung kami ay nagkaroon ng sales game. Yung team ko po, nag-top 3, kaya nakakuha po kami ng 40K. Hanggang ngayon po, ang kagandahan, dalawang beses po ako nag-top 1, na-maintain ko po hanggang ngayon. Yung tatlong sunod na buwan pa sumunod, nag-top 2 ako, then yung last, nung pang pitong buwan ko ay nag-top 4 po ako. Ang gaganda po sa company nito, yung point ko po rito, walang nauna, walang nahuli. Basta kayo masipag, kayo naman po ang papalakpakan balang araw at tatayo dito. Ang patunay ko po dito, si Abstito, yung pinaka-main upline nyo. Nauna ako dyan, pero tinalo na po niya ako ng 2 buwan, siya na po ang top notcher dito. Pero palakpakan po yan. Dito walang favoritism. Lahat kayo magta-top notcher dito kung tayo'y masipag katulad ni Abstito. Yan yun. Ito pong ano, in a decade ko pong ginagawa yung ating business. 10 years na po ako sa perfume industry. Talagang, in 24 years ko po in service, 24 years ko ako nag-work sa private company. Isinabay ko po ang perfume industry. In 10 years ko po, dati ako'y nakatira sa bahay ng aking biyanan, no ako'y pumunta dito sa Maynila dahil dito nakapangasawa, taga Las Piñas. Nakuha ko po isang teacher kasi syempre construction worker ako noon. Nanligaw sa teacher, aba syempre. <laughs> Sabi ko na pag napasagot ko to, lisensyado yung aking ano, okay na to. Diba? Pero yung pagiging teacher miss ko po, naging empleyado ako, natanggap ako sa 7-Eleven, sabi niya, pag hindi daw ako nagtrabaho, kasi graduate naman ako ng accounting, pag hindi ako nagtrabaho, ay mahina na, may probinsyano. Pag hindi ako nag-apply, bibreakin na niya ako, pauwi na ako sa amin. Nag-apply ako, na-regular ako. Nag-ipon ako 2 years, naging asawa ko. At nung ako'y mag-empleyado, sinabay ko po ang perfume industry. Dahil sa perfume industry, yung kulay green na dating puro kahoy lang po yan, medyo yung loob po niyan, ang division niyan ay puro plywood ngayon. Puro Ano na po yun? Sementado na. Yung second floor man, sabihin natin, may second floor, pero matibay na kahoy na po yun. Meron po akong pitong pintuang paupahan na ngayon. Na dati na din nakatira, ginawa ko pong compound to. May gate po, yan po, aking tada ng motor, may pitong pintuan po yan sa loob. Mahaba po yan, 73 square meter po yan. Dahil din po sa perfume business, natapos ko po yung PhilAm. Habang nagwo-work ako, nag-insurance ako, ngayon nakuha ko na po yung benefits na hinulog ko ng 20 years. Yan na po ginagamit kong puhunan ngayon kay Lavin World at pinapaaral ko po ng anak at yung redundancy nakuha ko. At dahil din po dito ngayon, dahil kay Lavin World, may hinuhulugan po ko sa Lancaster ngayon. Malapit po dito sa GN3. Hinuhulugan ko po ngayon, pasalo. Yung nakuha ko po redundancy, ininvest ko po kay Lancaster. Yung 200,000 po, ngayon ang value raw po niya, nasa 2 billion na. Kasi nung makakuha ng may-ari, 2019 pa, ang hulog ko ngayon, 8.6 lang. Wala nang 8.6 po ngayon sa Lancaster. Yan po. Yan po ang magandang story ko po sa perfume business. Sana po nakaka-inspire po ako. Di ba ang ganda gawin kung kayo ay mananatili din lang, isabay niyo po sa work, si Lavin World. Tama? Ang swerte po ninyo, meron na kayong mga trabaho, meron na kayong regular income, isasabay lang niyo naman ito eh. Hindi naman mawawala yung gagawin niyo. Tama? Okay, pinapalakpakan po si Lavin World. Okay. Ang kagandahan po, katulad ng kwento ng ating CEO, nagbigay ng free travel. Isa rin po ako sa nakasama sa Taiwan na dating pangarap ko lang natupad kay Lavin World. Di ba? Balang araw, kaya niyo rin po yan. Basta ma-inspire lang po kayo. Nagsimula lang din po akong humanga at pumalakpak sa mga taong nagsasalita sa unahan. Kung gagaya niyo po, kayo rin po ay pupunta rito sa unahan na ito. Wala pong imposible, basta gusto niyo. Ngayon, sabi ko nung una, talagang napakahirap ng buhay. Parang nung ako magsimula, hindi ko kaya. Nung sinimula ko, ako unang top one. Sabi ko nga, parang hindi ko iniisip kasi zero down ako, wala akong trabaho, natanggal eh, na-redundancy. Na ang kala ko magiging closing ng aking career yun, doon ako magre-retire. Hindi pinahintulot po eh. Pero dumating si Lavin World. Alam niyo po ba, ako ang kauna-unahang nakahit within 4 months, nahit ko po yung 6-digit earner. Diba? 100K po in 4 months. Hindi na po masama yun kung dagdag income lang din po naman ang inyong pag-uusapan. Di ba? Kasabay ng aking mga kita sa apartment, yung konting niyugan ko na dahil sa perfume din, sabay si Lavin World, pag nagsama-sama po, daig pa ang nag-iempleyado. Kaya habang nag-iempleyado po kayo, ang masasabi ko lang, sipagan ninyo, gamitin ninyo ang pera nyo, isama nyo si Lavin World sa gagawin nyo. Maraming salamat po sa inyong lahat.